Ang Mga Kagilagilalas na Pakikipagsapalaran ni Juan Dela Cruz, ni Jose F. Lacaba.
Isang gabing madilim, puno ng pangambang sumakay sa bus si Juan Dela Cruz. Posturang postura kahit walang laman ang bulsa. "Bawal manigarilyo, boss!" sabi ng konduktora at minura si Juan Dela Cruz.
Posturang postura kahit walang laman ang bulsa. Nilakad ni Juan Dela Cruz ang buong avenida. "Bawal pumarada," sabi ng kalsada. "Bawal umihi dito," sabi ng bakod. Kaya napagod si Juan Dela Cruz. Nang abutan ng gutom si Juan Dela Cruz, tumapat sa Mamonlak. Inamoy ang mami, siopaw, lumpia, pansit hanggang sa mabusog.
Nagdaan sa Sine Dalisay, tinitigan ang retrato ni Chichay. "Passes not honor today," sabi ng takilyera. Tawa ng tawa. Dumalaw sa Kongreso si Juan Dela Cruz. "Mag-iingat sa aso," sabi ng diputado. Nagtuloy sa Malacañang, wala naman dalang kamanyang. "Keep off the grass," sabi ng hardinero, sabi ng sundalo kay Juan Dela Cruz.
Nang dapuan ng libog si Juan Dela Cruz, namasyal sa kuli-kuli at nahulog sa pusali. Parang espadang bali-bali. "Your credit is good but we need cash," sabi ng bugaw sabay higop ng sabaw.
Posturang postura kahit walang laman ang bulsa. Naglibot sa Dewey si Juan Dela Cruz. Pan Am Bayside, Safeway they satisfied. Sabi ng neon, humikab ang dagat na parang leon. Masarap sanang tumalon, pero bawal magtapon ng basura, sabi ng alon.
Balik sa Quiapo si Juan Dela Cruz at medyo kinakabahan. Pumasok sa simbahan, "In God we trust," sabi ng obispo. "All other pay cash."
Nang wala nang malunok si Juan Dela Cruz, dala-dala'y gulok. Gula-gula na ang damit, wala pa rin laman ang bulsa. Umakyat sa Arayat ang namayat na si Juan Dela Cruz.
"Wanted dead or alive," sabi ng P C, at sinisi ang walang hiyang kabataan kung bakit sinulsulan ang isang tahimik na mamamayan na tulad ni Juan Dela Cruz.